Flex ko nga lang po yung aking pa-order kahapon na puto cheese. Order po ito ni Minerva at ng kanyang mama. At isa rin ito sa mga paborito ng aking mga anak na mga kakanin na aking ginagawa. Bale ganito po siya pagluto na po ang ating puto. Bale ang ginagawa ko, hindi ko pa dinidirektang nilalagay yung cheese doon sa nailagay ng mixture doon sa molder. Saka ko lang siya nilalagyan ng cheese 4 minutes bago po matapos yung 12 minutes na time niya. At ganyan po kaumbok ang naluto po nating puto cheese. For orders and inquiries po, you can PM us po and you can PM din po sa aming Facebook page na Don Al's Cakes and Delicacies.